Hello guys, for today's video, matagal-tagal na tayo hindi naka-upload dito sa ating YouTube channel, no? Kaya yan, mag-upload na tayo! Para matuloy-tuloy naman yung ating income, hoy, makasahod na sana tayo, oy. Pasahurin mo na ako YouTube, oy. <laughs> Hindi pa naman tayo umabot sa minimum, hoy, kakatagal-tagal. So, ayun nga mga kairing noon, alala nyo ba noon na nung panahon ng pandemic, di ba kailangan talagang magpa-vaccine ng mga tao noon kasi nga hindi ka makapasok sa department store or any establishment na wala kang full vaccination. Kailangan talaga may vaccine ka bago ka papasukin, tapos may face mask ka, may gloves. So ganyan ka ano yung dati, yung sa pandemic, no, sobrang higpit, sobrang ano na gobyerno noon pag-iingat. Kaya sabi nila, dapat talaga magpa-vaccine ka, dapat talaga naka-face mask ka, dapat yung distansya nyo sa tao. Talagang may ano talaga ba kung paano disiplinahin yung mga tao noong panahon ng pandemya. Tapos marami din, hindi natin maiwasan yung iba na hindi talaga nagpapabaksin. So kahit sabihin natin sabi ng gobyerno, meron talaga matigas na ulo. Tulad ko noon, kung hindi lang kailangan dito sa trabaho, dito sa ibang bansa na talagang, talagang in demand yung papabaksin sa atin, hindi talaga ako magpabaksin. <laughs> Kasi ang sakit daw, tapos matitrigger yung mga karamdaman mo, sabi nila. So napilitan ako magpabaksin kasi nga talagang gusto ng gobyerno dito na vaccine lahat. Kaya ayan, pati ako na vaccine na din. Pero sa Pilipinas, ang daming hindi nagpapabaksin, no? Kasi nga, sabi nga nila, after four years daw, pag nagpa-vaccine ka, pag na full vaccination ka, is magiging zombie ka daw, sabi nila. Kaya ang daming hindi nagpapabaksin. Yung iba kahit pinuntahan na sa bahay, pinatawag sa barangay, hindi talaga nagpapabaksin, no? Walang sapilitan, hindi talaga mapilit. Yan, sabi nila, oh, hindi kayo makakabili kung wala kayo maipakita na vaccine I D, cha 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 cha. So, ang daming ano sinasabi, di ba? Kasi nga, sabi nga nila, after four years, magiging zombie ka daw <laughs> pag nagpa-vaccine ka. Kasi may gamot daw na nilagay yung taga-ibang bansa doon sa vaccine para magiging zombie ka daw. After four years, sabi nila. So, kaya marami talagang hindi talaga nagpadala sa utos ng gobyerno kahit na pagalitan, kahit na talakan or ipatawag or something, di talaga sila nagpa-vaccine kasi nga magiging zombie nga daw after four years. So, ito na. Ito na talaga ang resulta. Sabi nila, after four years, magiging zombie daw yung nagpapabaksin. So, kailan ba yun? Kailan ba yung pandemic na yun? Di ba? Ilang taon na ba ang nakalipas? So, more than four years na ba? So, nangyari, wala namang nagiging zombie. Di ba mga kairing? Wala namang nagiging zombie sa mga nabaksinan. Ang nangyari, ang resulta ng mga tao ngayon na nabaksinan, nagiging vlogger. <laughs> Pansin nyo, halos talo, tao ng Pilipinas, vlogger na lahat. <laughs> Kahit mga minor, mga bakla, tomboy, mataba, mat-, ma-, payat, sexy, et cetera. Vlogger na sila. <laughs> Na bata, teenager, dalaga, may asawa, single mom, single dad, byuda, byudo, lola at lolo, wala na, vlogger na sila. <laughs> Akala ko ba, pag sabi nila, pag navaksinan ka, magiging zombie ka after four years or four years pataas. Kaya nga hindi sila nagpapa-zombie, ay hindi sila nagpapa-vaccine. Ang nangyayari, after four years pataas mga kairing, hindi pala sila magiging zombie. Kung hindi, magiging vlogger pala sila. Ay, nakakaloka. <laughs> Kaya ngayon, pag nasa labas ka, lalo pag sa Pilipinas ka, alam mo na mangyayari, baka mamaya nasa kabilang video ka na ng kabilang nagba-vlog <laughs> kasi walang pahintulot, ganun-ganon sila eh. Hi guys! Oh, diba? Ganyan na sila. So, nag- nagbo-vlog na sila. No, nakakatuwa naman. Kasi nga, kung tutuusin mo talaga, kung sipagan mo talaga yung pagbablog, <laughs> kikita ka naman talaga. Kikita ka naman talaga ng pera pag sipagan mo yung pagbablog. Kung ako nga, ano lang to, baga kalukuhan lang, kung ano-ano lang yung inaano ko. Wala talaga akong talagang content talaga na stable. Diba? Wala talaga akong content na stable. Halos mga real talk to mga ina-upload ko sa YouTube ko. Pero may kita naman talaga siya kung tutusin mo. Kasi may kita naman talaga, kaso nga hindi pa ako nakasahod kasi hindi pa ako umabot sa minimum doon sa sahuran. Kasi ang minimum doon is one hundred dollars. Hindi pa ako umabot na nasa kalahati pa lang ata ako. Di ko na-check kung magkano na yung amount ng, ng revenue ko doon. Di ko pa na-check ulit kasi ayaw ko pang i-check. <laughs> Gusto ko siya i-check na parang pakiramdam ko pag umabot na siya sa punto na kikita ka na. <laughs> Di ba? Pero at least naman, kasi libre naman yung wifi dito. May free ka namang makabideo kung anong gusto mo i-video, ay di mag-upload ka na, magiging vlogger ka na. Charot! Uh, di ba? So, naging vlogger na yung lahat ng tao sa Pilipinas. So, ang saya-saya. <laughs> So, akala ko ba magiging zombie after few years, no, nagpapabaksin. Hindi pala! Nagiging vlogger na pala lahat. <laughs> Yun lang.